Hi vlog! Welcome to my guys!
Saan tayo pupunta? Saan tayo pupunta?
Pwede mamaya na pag nakaligo na.
Ha?
Pwede mamaya pag nakatulog na.
Annyeong!
Oh, wala pa kaming ticket. Ang dami namin dala.
Sarap! Thank you po sa boyfriend ni Miney. Pwede na mag-asawa. Punta tayo ng dagat. Saan yung daanan? Hi! We're here na sa dagat.
Ang problema namin yung mascara niya. Buwisit na tao na to ah. Hindi mo makikita dyan eh. Okay na, okay na. <laughs> Buwisit na tao to ah. Diyan tayo sa kanila. Saan pa sila? Ulo, ang lalim ng ano. Parang ayoko pumunta doon. Sabi ni Papa, huwag daw ako pumunta doon sa malalim. Ikaw marunong lumangoy, guys.
Unsa man na, unsa man na.
Unsa man na, in Bisaya, ano ba yan?
Ano ba yan?
Sobrang saya! Ang saya, te! Ang saya-saya namin!
Ang init, ang init, aray! Ah! Aray. <laughs> Pati kamay naluluto. Ganun. Paano? Wow. Ay, ang sarap. Toasted.
<laughs> Ano yun, te? Magtitimpla ka ng tsaa? <laughs>
Titimpla tayo ng tsaa. Mojito tea!
9:43 na ng gabi at kami ay magiinom para masulit ang araw namin today. So, yung ginagawa namin, <laughs> hindi ko alam, kasi wala kaming pitchel. So, nilagay namin siya sa takure. Tanin, parang ano, palamig. <laughs> Tinan niyo yung stock namin. Ang dami.
Walang pala.
Panis, nilagyan pa ng grapes. So guys, lumubog yung grapes.
Ano yung slice?
So, sasandukin namin ito mamaya. <laughs> Para masama sa baso. Ano ba naman yan? Para naging gulaman na may ano.
Hindi yung ano yung pearl. <laughs> Pearl yun ng fruit tea.
<laughs>
Yan. Galit lagi si Irish sa mga. Oo na kasi
Nag-i-exam siya. Good morning!
Hindi ako kasama ng
Sinong may binyag?
Ikaw.
Ay! <laughs> Hala, nasama sa vlog!
Ginawa pala akong ano. I-blur mo na, censored.
<laughs> Ayun. Hello! Okay, pupunta tayo ng lighthouse. Bibili tayo ng souvenir. Ang ganda na likod mo dito, sister. Oh. Likod ka lang. Huwag ka na humarap. <laughs>
Hindi Irish.
Outfit check!
Look at the back.
Ganda na. Andun na sila. Let's go! Punta tayo ng lighthouse. Bibili kami ng souvenir. Tapos, anong next sa falls?
Kapuor.
Ha? Campo? Ano ba yun? Dagat ba yun?
Para siyang Kamsawi.
Ah, Kamsawi. Parang ganun. Eh, tuwan-tuwa sili. <laughs>
Ka talaga. Ulit yung video mo. Nakakapagod ah!
Tour pa more. Ayun na, excite si Mama. <laughs> Si Tita ko na-excite. <laughs> Ayan, go! Mababa lang yung falls niya dito. Mamaya. Papakita ko sa inyo. Ngayon, maglalakad muna tayo dahil malayo pa siya, no? Nasa baba siya. Oo. Dito na tayo, wag na tayo lumipat. Kasi may tatlong falls. Tapos, each falls may 30 pesos na entrance. Eh, wala na kaming pera. Tapos may parking pa na 60 pesos para dun sa tatlong tricycle. <laughs> Welcome to Bolinao Falls 3A. So, nagpaa na lang po. Sobrang sakit! <laughs> Kasi naman, ganito ang tsinelas ng babae. Sila, oh, tingnan mo, ang layo pa ng lalakaran nila. Ako, nagpaa na ako. Ayun, guys, tingnan nyo, look. Perfect. Perfect naman pala dito. Worth it naman ang biyahe. Kahit malayo. Ganda! Andito na kami sa baba. Hello! Magbihis na kayo! Naka-life vest na ako! Safe na, safe. Teka lang, video, video. Okay. <laughs> Oo nga, oh. Yan, isa pa, ganun. Ah, sige, sige. <laughs> Isa pa, isa pa, dalawang kamay. <laughs> Balik kasi dapat ginano mo, diniretso mo yung
Ito na siya. Hello guys! We're done here!
Ayan!
Punta na tayo ng Camp
Sa pangpataas. Camp Coor.
Campo Or. Tapos na tayo sa falls number 3.
Ay, nako,
<laughs> Pupunta kami ng Campo Or. Lalakad. Yung daanan dito is pababa. Yung pinakita ko sa isang clip kanina. So, naglakad kami. Kasi hindi na, makakababa naman yung tricycle. Kaya lang, hindi na kaya nung may sakay. Ayun, medyo matirik. Ayun na! It's a lake! See? See? Ayun oh. Zoom in natin. There. Ayan siya.
Ganda. Ha? Here. Upuan na naghanap ng jowa. Upo tayo dito. Hanap tayo ng jowa dito. Eh, papicture nga ako dito. Hanap akong jowa. Welcome to Bolinao!